Tama dito idol, mayroon tayong A V six oh two na amplifier at saka mixer na F seven, ano. So ito yung connection natin dito sa ating microphone at saka sa ating, uh, mixer to amplifier. So ganito lang siya kadali idol, madali lang ang connection nito lalo sa ating, uh, setup na to. So dito idol, ang connection muna dito sa ating main output ng ating mixer papunta rito sa ating amplifier. So yung ating amplifier dito, mayroong audio input na tape, C D at saka D V D. So mamili na lang tayo dyan ng ating gagamitin kung anong selector ng ating amplifier. So main output, itong connector na gagamitin natin, dual six point three five to dual R C A. Tapos yung halimbawa, B C D input yung gagamitin natin. So dito tayo mag-input, yun ang gagaling sa ating mixer. Tapos itong dual six point three five na to, dito sa output ng ating mixer. Ito, dual six point three five, left at saka right channel ng ating mixer. Ayan. So meron tayong connection dito sa ating mixer to amplifier. So ngayon, ah, sa microphone naman tayo dito idol, ano, ng ating mixer. Itong harap ng ating amplifier, ah, six oh two at saka itong ating F seven na mixer. So ganito lang siya idol ang connection dito, ano. So, so kung gagamit tayo dito ng microphone, ah, mapa-P L man yan o mapa-X L R katulad nito, line input at saka X L R, ito yung, ah, input natin dito. So para magkaroon ng function nito o magkakaroon ng echo o magkakaroon siya ng reverb, itong delay at saka repeat itong ating magpa-function dito para sa ating, ah, microphone. Tapos nakikita nyo yan idol, no, sa bawat channel na yan ng ating mixer may kulay dilaw. Ayan. Kung napapansin mo itong dilaw na to sa bawat channel na to, dilaw din itong repeat at saka delay, pati itong pinaka main F-send niya o yung pinaka main effects niya. Ito yung magpa-function para sa ating microphone. So halimbawa, dito tayo naka mic input sa ating channel one. Mapa X L R man o mapa P L yung ating microphone dito. Ayan. Para mag-function yung ating delay at saka repeat dyan, itong pinakadilaw nito sa channel one ang i-volume natin. Tapos yung pinaka-effects nitong dilaw din sa main, pati itong delay at saka repeat. Magpa-function yan idol dahil yung ating microphone dito, nakaangat yung volume ng effects dito sa ating channel one. So kung channel two naman ang ginamit natin, so dapat itong channel two din na effects ang magbo-volume. Kahit i-maintain na natin dito yung effects ng ating main volume at saka delay at saka repeat, dito na tayo mag-control sa channel kung saan tayo naka-microphone input. So mapa-X L R man, ganito lang din siya, no? I-volume natin ang feeder, tapos yung gain kung mahina pa yung pasok ng ating microphone. Pero sa effects o yung reverb ng ating microphone, ito talaga yung kulay dilaw na to yung magdadala, ano, para mag-function itong ating dalawa na to. Kaya kung napapansin mo yan, ayan, bawat channel natin ay may kulay dilaw. So saka lang natin ito i-volume itong mga dilaw na to kung gagamit tayo ng microphone. Pero pag gumagamit tayo ng music, dapat nakababa ito. Kaya ibukod natin yung ating music sa ating microphone para hindi apektado yung ating music. Hindi magkakaroon ng delay or echo yung ating music dito. Ganun lang gagawin natin idol, ano? Sa gumamit tayo ng microphone dito, saka lang natin i-volume itong, itong dilaw na to. So pag hindi na natin ginamit, Piliin na lang natin na ibaba itong pinakadilaw niya. Sa dito sa ating F seven na mixer para sa kanyang uh, reverb dito ng ating microphone.